Hoy, mga bay, mga bay, pamangon na mo. Ang grabe, may tapon na dito na upuan. Ay, sira. Mm. Daming tinatapon na. Ito, oh, maganda ito. Ah, sira din, may butas. Ayan, oh, may pantalon. Kaso sinira nila, oh. Kasi tindahan niya ng mga damit ba? Wala. Ay, dito na ako sa katabi. Ayan, oh, katabi. Ang may prutas. Ang may prutas na katabi. Am, nam, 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 nam. Uy, hala. Hala, daghan ng grapes. Uy, nasa ilawom. Hala, tanawa kani ay. Awa, nakaplastada na. Mm. May saging, oh. Sus, kailangan namin ng saging ba? Ayan, oh. Hala, ito, oh. Hala, kalamian ni organic pag yun. Hala, ang dami. Tingnan nyo dito. Ayan. Magkuha ko kuan be. Limpyo. Ayan. Ayan. Uy, kadaghan. Hala, avocado gabaha. Tinawa mga bay. Nawang mga grapes nagbaha. Ako sa nitong Ayan, oh, avocado gabaha. Tinawa mga bay. Okay pa. Okay pa ang avocado. Hala, ang dami nito. Ang bell pepper. Ayan, oh, isa lang ang sira ba? Pastilan ka. Isa lang ang sira. Mm. Kunin ko na yung iba. Oh. Saan pa? Avocado. Ang daming pears, oh. Pwede pa. Ayan, oh. Marami. Nan pa. Ayan, oh. Marami dito, ah. Ayan, oh. Ito, sobrang lata na. <clears throat> Ay, ang laki. Pwede pa. Dako, dako. Kani, sobrang lata na, oh. Sayang nga, eh. Ayan, oh. Kay kadaghan. Uy, mga organic pa siya, oh. Ala, ang apple. Ayan, oh. Mabigat na to, ala. Saging pa, oh, ako. Gisecure ko yung kuan. Sus, ayan, oh, mga silo. Sinecure ko ang apple kay mabigat yun eh. Ay, sayang. Kasayang ba ano na. Daghan pa ya. Ala, tanawang watermelon ba? Laki ng watermelon, oh, nasa ilalim.
<clears throat> Ayan, oh. Bombay. Ala, ang laki ng watermelon. Ang laki ng watermelon. Hindi ko makuha ang watermelon ba? <clears throat> Kunin ko watermelon. Ayan, oh. Isang buong watermelon. Saglit mga ba? Hakutin ko lang. Ya, okay. Mabigat din siya ay. Ano dito? Laki ng watermelon ah. Dito na naman tayo. Baka meron dyan oh. Hmm. Nailain tao mga bay. May ibang mamamasura yata. Ayan oh. Ala. Sayang. Ayan oh, ang orange nandoon. Ayan yung maraming apple. Kunin ko. Hmm. Meron pa doon. Saglit. Yan. May ibang namamasura mga bay. Kailangan ko maraming apple. Ang doon oh, sa kabila. Ayan oh. Orange. Wala na. Ang hirap, may ibang tao. Sila na naman. Ayun oh, tingnan mo. Laki na naman ng watermelon. Kakuha na ko ng isa. Lipat tayo sa kabila. Sila na naman. Hoy, mga bay. Mukhang puno man. Wala. Wala, puno jud siya mga bay. Oh, tanawa. Kilabay lang nila oh. Wow. Okay. One victim.
Saan makahanap pa tayo ng marami? Karton, kart, ano to? Hala, hala mga bay, marami pa oh. O glasses. Tapos merong kuan, ano yan? Ano to? Be, tungka, hala, meron pa mga bay oh. Two victim, five na. Lima na mga bay. Ayan oh, ay kalami, whipped cream. Ayun oh, marami, may chocolate pa. Huy, ay kinain ng chocolate, pinagbuksan. Hala, another one oh. Hala, ang daming ganito ba? Oh. Saan kaya ang chocolate? Hala, bakit ito pinagtatapon? Agay, kabugat. Saglit mga bay. Ito ba? Tingnan ko. Ano to? Hala. Huy, mga bay, kagwapa. Tingnan mo, wala lang tiil yung isa. Tingnan niya. Kaya pala tinapon. Ayan, oh, Merry Christmas na daw. Hala, ka-cute nilang dalawa. Putulin ko lang yung isa tapos sabit, sabit siya, bites na yan. Pwede na yan. May medyo, parang chocolate ay. Ara oh. Pinagsisira. Asan kaya yung iba? Pastilan galore. Hanapin ko yung chocolate. Ay, meron dito oh. Meron ba? Ay, kinoo, isa lang ang chocolate. Ah, isa lang chocolate na hanap ko mga bay. Wala ito. Patay na matay. Pinagbubuksan. Sayang naman. Hmm. May mga chips dito ba? Ayan oh, kaso pinagbubuksan. Awa. Awa. Huh? Pinagbubuksan oh. Bawal ako kumuha ng nakabukas. Dahil ayaw ko. Ayan oh. Pwede pa yan. Oh, ayan oh. Christmas decor na yung nakuha ko. Ano pa kaya meron doon? Asan ang chocolate na iba? Hinahunting ko yung chocolate eh. Wala naman. Ah, hakutin ko na to. Hakutin ko na mga bay. Ang ganda kaya niyan. Ayan lang oh. <laughs> Oh, Diyos.